Uy, di! Panalo ako! 3K ang gusto ko! Para subukan mo na rin itong online sugal! Sigurado ka ba dyan? Mamaya talo ka naman ulit. Hindi! Hindi yun. Swerte, diskarte namin yun. Oo, di ba? Galing!
Alam mo ba na 2 sa bawat 10 Pilipino ay sumubok na ng online sugal? Alam mo rin ba na maraming kabataan ang nalululong dito? At nauuwi sa utang, depresyon at kasiraan ng pamilya? Ang online sugal o online gambling ay tumutukoy sa anumang uri ng pagtataya o pustahan na nagaganap sa internet sa pamamagitan ng mga website, aplikasyon o digital na plataporma. Kasama rito ang mga laro sa casino tulad ng poker at slot machine, e-sabong o online sabong, pustahan sa sports, at mobile gambling apps.
Ang online sugal ay hindi lamang isang simpleng libangan gaya ng sabi ng iilan. Narito ang mga panganib na dulot nito. Pagkalulong. Madaling maadik dahil abot kamay ang sugal. Problema sa pera. Nauuwi sa utang, pagbebenta ng gamit o ilegal na gawain. Sirang relasyon. Nagdudulot ng stress, kasinungalingan at kawalan ng tiwala sa pamilya. Problema sa kalusugang pangkaisipan. Guilt, anxiety at depresyon ang karaniwang epekto nito. Pagbaba ng focus sa paaralan o trabaho. Nawawala ang focus at motibasyon. Ito ay ilan lamang sa panganib na dala ng online sugal. 2 sa bawat 10 Pilipino ang umaming sumubok ng online sugal. 30% naman ang itinaas ng online gambling noong pandemya. Ayon sa DOJ at NBI, maraming illegal sites ang sangkot sa cybercrime. At mga kabataang edad 18 hanggang 25 ang pinakaapektado.
Ang dami palang masasamang epekto yung pagsusugal, no? Nakakatakot din kung magulo yung relasyon ng kaibigan ng mga tao. O lalo na yung mawawala tayo ng dahil sa online. May solusyon ba para dito? Oo, may solusyon upang labanan ang online sugal.
May mga hakbang upang labanan ang online sugal, tulad na lamang ng mas mahigpit na regulasyon. Bantayan at ipagbawal ang mga sugalan online. Kampanya sa kamalayan. Magturo sa mga paaralan at komunidad tungkol sa mga panganib nito. Suporta at counseling. Magkaroon ng hotlines at rehab programs para sa mga nalululong. Tulong ng pamilya. Gabayan ang kabataan sa tamang paggamit ng internet at pera. Kontrol sa teknolohiya. Gumamit ng internet filters para mapigilan ang access sa mga sugalan.
Maaaring magmukhang libangan o walang masamang epekto ang online sugal sa umpisa. Ngunit maaari nitong sirain ang buhay kung pababayaan. Inaatake nito ang kahinaan ng tao, lalo na ng mga kabataan, walang trabaho at mga nahihirapang pinansyal. Sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng kamalayan, maayos na regulasyon at pagsuporta sa mga naapektuhan, maiiwasan ng lipunan na maging karaniwan ang online sugal sa digital na pamumuhay ng mga Pilipino. Sa paglaganap ng online sugal, dapat tayo ay maging mapanuri sa mga impormasyon na ating nakikita at maging matalino sa mga aksyon na ating gagawin. Kung isa ka sa mga biktima o may kakilala kang nahihirapang umalis sa ganitong sitwasyon, hindi pa huli ang lahat. Huwag matakot na humingi ng tulong. Laging pakatatandaan, sa bawat pindot, hindi lamang pera at oras ang nakatayang mawala. Maaaring ang iyong kinabukasan at maging ang iyong buhay.
Ang iyong buhay at kinabukasan ay mas mahalaga kaysa sa taya. Sama-sama nating isulong ang isang digital na Pilipinas na ligtas, may pananagutan at may pagpapahalaga sa tunay na yaman: ang pamilya, kalusugan at kapayapaan ng isipan.